This is gonna be too much for us to bear.
Yo, what is up sa inyo mga master? Kamusta ang lahat? Welcome back again sa ating channel. At sa video na to, kakatapos lang natin mag-prepare ng mga gamit natin para bukas. Dahil meron tayong ride papuntang Marikina bukas kasama ang ating partner. So, yun nga, habang nagpe-prepare ako, naisip kong gumawa ng video kung ano yung mga dapat nating tandaan, dapat nating ihanda, dapat nating isaalang-alang, mga i-check at i-priority dalhin bago tayo mag-rides. So isa-isahin natin yun mga master para kahit papano mabigyan ko kayo ng idea kung ano yung mga dapat nating alalahanin bago tayo mag long ride. So umpisa natin mga master sa mga riding gears natin. Kung wala kayong mga riding jacket, at least magdala kayo or magsuot kayo ng mga jacket na medyo makakapal yung tela para kahit papano protection nyo sa init, sa alikabok, at sa pinaka worst scenario, kung masangkot man kayo sa isang aksidente, isa to sa mga magbibigay sa inyo ng protection. Pangalawa, sa ating mga gagamitan na helmet, iwasan natin ang gumamit ng nutshell dahil napakababa ng protection level nun. Hanggat maaari gumamit kayo ng mga tulad nito, full face na helmet or modular helmet para syempre maprotektahan yung buong ulo nyo. Tapos syempre, dapat huwag nyo kalimutan to, mga riding gloves, protection to sa ating mga palad. Pagdating naman sa sapatos, kung wala kayong riding shoes, at least magsuot kayo ng mga rubber shoes kaysa sa mga tsinelas at mga crocs dahil yun nga, takaw huli yun at napakababa ng protection level nun kung sakaling maaksidente tayo. Tapos yung mga mahalagang bitbitin natin, kailangan natin syempre ng pera, ng tubig para lagi tayong hydrated sa biyahe dahil sobrang init. Face mask, protection sa mga alikabok. At yun nga, dala na rin tayo ng kapote mga master, no? If ever man na biglang umulan, meron tayong kapoteng baon-baon. Pagdating sa mga bag, much better na gumamit tayo ng mga body bags para yun nga, malalagay natin doon yung mga essential natin na gamit tulad ng cellphone, wallet, at iba pa. At ano pa ba, kung pagdating sa accessories, kung vlogger kayo katulad ko, syempre huwag nyo kakalimutan yung camera nyo, power bank nyo, charger nyo, cellphone nyo, or kung anong camera man yung gamit nyo. Dapat lagi yung full charge bago kayo bumiyahe para syempre makuha na natin ng video at ng picture lahat ng anggulo na gusto natin kunan. So hindi lang motorsiklo ang dapat nating i-kondisyon mga master, no? Dapat pati tayo rin ng mga driver o OBR man, dapat nakakondisyon din yung mga katawan natin. Meron tayong sapat na tulog, may sapat na kain, dapat may mga baon tayong pagkain para kung sakali mang magutom tayo sa mga alanganing lugar, makakain tayo. Magdala rin tayo siguro ng mga gamot if ever man na may maramdaman tayo. Kung may maintenance man kayo, magbaon kayo ng maintenance nyo Para syempre, iwas aberya na rin, iwas emergency na rin pagka bumiyahe kayo. Punta naman tayo dito sa motorsiklong gagamitin natin sa biyahe. Una, dapat i-check natin yung mga parts nito, especially yung gulong. Kung may tama ba yung gulong natin or kung wala. Kasi mahirap naman yan kung may butas tapos ipilit natin ibiyahe. Magkaroon pa tayo ng aberya sa gitna ng daan. Tapos kadena, check na rin natin kung may kalawang, kung maluwag or masikip. Adjustin na rin natin yan. Gayun din yung ating mga brakes, napakahalaga niyan, dapat i-check natin yan kung kumakapit ba yung preno or kung may problema ba sa ating preno. Check na rin natin mga master yung mga ilaw natin dahil possible na abutan tayo ng gabi sa biyahe. Mas maganda nang sigurado tayo. Check natin mga ilaw, signal light, yan. Mga brake lights natin kung gumagana. Check na rin natin yung mga brake lights natin kung gumagana para wala tayong problema at lagi tayong visible sa kalsada. At another thing mga master, no, mas maganda bago kayo mag-ride, bagong change oil yung mga motorsiklo nyo para smooth yung andar ng makina nyo, wala kayong isipin at iba pa. At another thing mga master, no, bago kayo mag-ride, dapat malinis yung mga motorsiklo nyo. Dahil para sa akin, syempre kapag ka malinis yung motorsiklo natin, makikita natin agad yung mga posibleng problema dito. Kung may tama yung gulong, kung maluwag yung kadena, or kung may problema yung mga hose natin, wirings natin, at iba pa. So dapat malinis yung mga motorsiklo natin bago tayo mag-ride. Regarding naman sa safety ng ating mga motorsiklo, dapat meron kayong mga alarm, or kung wala man kayong alarm, dapat meron kayong padlock at mga kadena. For safety na rin ng ating mga motorsiklo, no, para hindi basta-basta makuha at manakaw ng mga masasamang loob. So yun yung mga bagay na dapat nating tandaan bago tayo mag-rides. Dapat nating i-check yung ating mga riding gears, yung ating mga gamit. Siyempre, check na rin natin yung ating motorsiklo bago natin gamitin. Dapat nakakondisyon to para iwas abala at iwas problema na rin sa biyahe. So yun lang, maraming salamat sa panonood. Enjoy the ride, ride safe, peace yo. Alright.